Yan, dumaan na po tayo sa boundary po ng Bayorbon at ng Nangkaan. Yan po ay pababa. Pababa ng pababa yan mga Kanayon. So makikita nyo sa parteng ito yung bulkan ng Taal. At yan po, malalim pa rin ho yan mga Kanayon. Mula ho sa may boundary ho, sa may arko ng Nangkaan, umpisa na ho yun ng pagbaba. Matarik ho yung lugar na po yan. At yan po ay hanggang sa may tabi po ng lawa, pababa po ng pababa yan mga Kanayon. May konti pong patag din yan. Ayan po, nandito na po tayo sa pinakakanto ng pupuntahan nating lawa ng Taal. Bali, yan po ay sa pangalawang kanto, kaliwa. Tayo po ipapasok doon. Yan po, pababa ng pababa yan mga Kanayon. Ito lang po ang masasabi ko sa inyo. Huwag po masyadong magbababad ng preno. At yan po ay pababa, pitik-pitikin nyo lang po yung preno. Sa lugar na pong ito ay mayroon pong na-aksidente dahil nga po sa pagbabad ng preno. So yan po, dapat po ay huwag nyo pong ibababad at kung maaari, huwag po kayo maggagas palusong at sobra pong tarik niyan.
Oh, ma, ayun oh. Kuha-kuha ka na oh.
Hi, Camila!
Hello?
Kain na!
Oh, lakas!
Talagang gusto mo lang. Kung gusto mo rinig ko na, walang tao eh, ano?
Ayos pala eh, may dala kayong video ko eh.
Oo, ngayon.
Kain na. Ako yung niluluto.
Pauwi na kaya?
Sino kasama niya?
Wala, ako lang ngayon.
Eh, sino mas paparnay?
Para mo na.
Kain po!
May dala mo yung lamesa.
Ano yan? Sino kasama niya na Kuya Role?
Para tumulong ako para, ano kakamot talaga. Pati kayo nung isang araw yung mga inaligo eh. Ano,
Wala kami niyan.
baka, wala dyan naligo yan dyan.
Eh, ako may paso. Hindi ako.
Sila, para Elmer ang magkakasama?
Kape. Kape ho. Sino ka pa?
Tita ba't ba't hindi mo ikinasama?
Ano tulad? Hello, pare! Bisa. Ah, sige, sige.
<laughs> Pareho kaya? Pareho kaya?
Madali lang, pare. May video ako.
Oo.
Isasend ko na lang. Wala pala akong vlog. Hindi.
Tama.
Baka mamaya naman.
Kakanta kayong dalawa ha.
Oo. Basta diretso ka lang. Di na makikita. Dire-diretsuhin mo lamang.
Ay, dalawang kilo. Bay, dalawa yung kantuhan ngayon.
May lalabas ka na ng kaan.
Sabay mo siya pa dalawang kilaw.
Dire-diretso ka lamang. Tapos may pakanan na palusong at saka pakaliwa. Yun yung mga litro doon.
Sabi mo pa dalawa kilaw sa palusong.
Padalawang litro sa palusong daw.
Nang kanan ng kaliwa.
Oo.
Oo, pare. Basta sa gitna.
Hindi ko na sa taas tumayak. Kinabili rin.
Ayan na, oh. Kaharbo natin.
Hirap pa sa pipi. Ang pipi. Mahirap pipi mo na. Masarap eh. Para ka, ikaw.
Sabi mo na to.
Ano, ito? Na iya. Isang araw na. Isang araw na. Formation ako din eh.
Nagsimula doon. Lumipat doon. Nagpaparina.